Okay. Ayan. Pinu-full weld yung bracket ng ating poste. Ayan, tapos na. At ito na yung top, bottom niya. Naka-hold, nakasalo na yung ating ginawang plate na naka-arko. Naka-kurbada. So, kuha na natin siya dito sa gilid. Ayan. Ayan. Ito yung mga gwapo natin kasama. Ayan.
Okay.
Ayan.
Okay.
Ayan. Siya yung taga ano, pamangkin ni Senior Agila.
Pamangkin.
<laughs> Taga North, ano, Cotabato.
Cotabato.
Ayan. So guys, makikita na natin ngayon ang resulta nating base ng tangke, no?
Surprise!
Natanggal na namin yung mga temporary bracing niya at malinis na tingnan yung mga paa niya. So, totally hindi pa siya tapos. Lilinisin pa, pinturahan pa. Marami pang idadagdag, pero okay na.
Okay na.
Ganito na yung plastada niya talaga.
Ganyan na talaga.
Yan siya. Dito ngayon ako sa ilalim niya. Yan siya, oh.
So, continuous pa rin tayo mga Kapinoy sa pagpakita ng ating mga gawain Pilipino. Ayan. Pinupull yung bracket ng ating poste. Ayan, tapos na. At ito na yung top, bottom niya. Naka-hold, nakasalo na yung ating ginawang plate na naka-arko, naka-kurbada. So, kuha na natin siya dito sa gilid. Ayan. Ayan. Ito yung mga gwapo natin kasama. Ano?
Pogi.
Ayan. Partner, shout out oh. Shout out ka raw.
Hi guys!
Shout out sa mga kababayan.
Mainit!
<laughs> Okay. <clears throat> Good morning mga kabayan, dito kami sa Solon. Alam niyo ba kung bakit kami nagtatago rito? Kami ang huling kulto na hindi pa nahuli. Imbestigahan pa kami sa Senado kung totoo ba talaga yung aming tinatayo na religious ano ba yun? Sakuro, no? Sakuro. Religious. Ngayon, naparito kami ng Maynila. Nagpapanggap kami na building maintenance. Pero gusto-gusto namin maimbestigahan kami sa Senado talaga, mga kababayan, alam bakit? Kahit kailan, di pa kami nakita sa Channel 7 eh. <laughs> Sa channel na namin kami nakikita lagi. Gusto naman namin makita kami sa TV. Lagi lang kami sa YouTube eh. Dapat sa balita naman. Oh, yan, di ba? Pero sa totoo lang talaga mga kababayan, no, ang mga ginagawa ng mga ano na yun, yung Senior Agila. Hindi natin alam kung ano ba talagang pinaglalaban nila o ano klaseng plano nila sa layunin nila, no? Bakit na mga bata at mga ano, parang na-influensya nila yung mga tao, parang madali nilang na ang tawag niyo, influensya, no? Napaniwala nila ng ganun-ganun na lang. Kami guys, maniwala kayo. Kahit ganun lang kami, hindi kami agad maniwala. Pero kung may pera yan, maniwala kami. Yeah? <laughs> Ganun kami. Hindi, totoo lang talaga mga kababayan. Nakikisingit kami dyan sa ano, sa kuro na yan kasi parang nakalagay na talaga yan sa Biblia na marami na talaga nagpapanggap ngayon na mga iba-ibang religious na sila kuno ang Diyos. So, nakakilabot, no? Pati mga inosenteng tao na pero hindi nila alam yung mga kababayan. Oo. Na ang totoo talaga niya na mastermind, nasa likuran ko lang. Ayan o. <laughs> Ayan, nasa likuran ko lang, no? Yan. Yan yung mali nila. Ito yung tunay. Pero ito, banal talaga to. Apelido niya lang, banal. <laughs> Ganyan lang talaga mga kababayan. Pero kababayan, gumagawa kami dito sa aming gawain. Nakapatong na yung aming mga obligasyon. So, paano lang yung gagawin natin. So, pang pag-good vibes na naman itong aming ginagawa ngayon. Dito kami ngayon sa lilim kasi sobrang init eh. Mamayang hapon, uulan naman. Baka madali naman kami kasi minsan nasisiraan na rin kami ng ulo sa ulan init eh. <laughs> Oo, totoo yun.
Yung helper namin, tagal eh.
Kaya, oh, wala pang helper namin. Ang gagawin namin pa, pipinturahan pa. So, hindi pwede namin kabit kung walang pintura. Kaya nagagalit yung aming mga, aming mga founder. Alam mo yung founder namin? Si Lolo Aguila, Lolo Aguila na, hindi Senior Aguila. <laughs> Tagal nga eh. So yan lang mga kababayan ha. Antabayanan nyo lang yung aming mga ginagawa dahil ipapakita namin sa inyo kung paano namin tatapusin to. Ngayon, sa lilim muna kami. Ang kasama ko medyo nagnganganga to eh. Hi! Gawa Pinoy Vlog TV!